Isa sa nakakatuwang pag-uugali ng mga tao din sa amin ay hindi madamot at mapagbigay sila. Lalo na kapag gana ring may nag-harvest at namimigay nga sila ng pang-ulam. Pero syempre hindi nga kasama itong bangus at may puhunan sila dito. Ay lalo naman aring katang at mahal ito. At yun na nga mga katabudi, for today's video ay mag-harvest nga na naman pala ngayon ng palaisdaan. Alas 8 pa nga lang pala ng gabi ay inuumpisahan na nila mag-harvest, pero hindi naman sila nangangapa. Pinapasunod lang nila sa agos yung mga katang o yung baga nilulumpot kung tawagin din sa amin. Hinaharangan nila na lambat din sa may paminto o yung nilalabasan baga ng tubig. Kaya naman isumusunod nga yung katang at napupunta din sa may lambat. Tapos sinasalok na laang nila, eh di hindi na nga naman nila kailangan pang kapain. Pero hindi nga lahat mahuhuli kapag gayan laang. Kailangan pa rin niyang kapain at kinabukasan nga nila kakapain yan. At saka malalim pa rin naman talaga yung tubig kaya hindi rin talaga nila makakapapayan. Nandito nga pala kami ni Johan at gawa na mag-upload nga kami ng video kasi malakas dito ang signal. Hindi dahil manghihingi kami ng pang-ulam, pero parang gano'n na nga rin. At nagdala na nga rin pala kami ng eco bag. Aba malay mo at bigyan tayo ng pang-ulam. Pero yun na nga at nakakatuwa, gawa na may nahuhuli nga silang hipon ay binibigay nila sa amin. Ipapain nga pala namin ito ni Johan sa pangahapin sa ilog. Para nakakamiss na kasi manghapin sa ilog at ang dami ko nga nakikitang pulahan doon sa may tapat ng aking kubo. Matapos nga palang bigyan kami ng hipon at mag-upload ay umuwi na nga rin pala kami at baka bawiin pa. At kinabukasan nga pala pabalik na ulit kami doon at manghihingi nga kami ng pangulam. Balak ko nga pala manghingi ng bidbid o yung bagang parang pinsanin ng bangus. Yung mahaba na payat. Masarap kasi yun gawing Shanghai. Saka malambot yung laman niya, madali bagang ihiwalay yung laman doon sa tinik. Nagdala na nga rin pala kami ng sirok at makikidalutdot nga kami doon sa mga nag-harvest o nagpapakati ng palaisdaan. Kung sa iba ay tinatawag yan na pahibas, din naman sa amin ay tinatawag yan pakati. Kanina pa nga pala sila at marami na nga silang nahuli. Tapos yung iba nga pala ay dinala na sa bayan. Tapos may mga nahuli nga rin pala sila ditong maliliit na isda. Yan nga pala ay gangat at saka mga tilapia. At meron ding dalo-dalo na kung tawagin din sa amin. Yung bagang parang gamya na maliliit. Yan nga pala ay binabahog nila sa lapo kaya kinukuha nila yan. Yan nga pala mga tilapia na yan ay kusa na lang yan nagkaroon dyan sa palaisdaan at hindi nga yan inihulog dyan. Doon nga pala sa tumpok na tao na yun, doon nila pinipili yung mga nahuhuli nila. Ito nga pala sinasabi kong bidbid kanina na hihingiin ko. Ito nga pala hindi rin inihulog dito, kusa na lang yan nagkaroon dyan. Kaya pwede tayong humingi sa kanila niyan kasi wala silang puhunan dyan. At bukod doon, mabait din kasi may-ari ng palaisdaan. Kapag nga may mga nagpapakati din sa amin, eh lagi nga kami pumupunta. Nakikisali lagi kami kahit di naman kami kasali. Lumulusok din kami tapos yung mga nahuhuli namin ay di sa amin na. Pero syempre maliban din sa mga bangus at gawa na may puhunan sila dyan, hindi pa naman ganun kagaspang ang aming pagmumukha para kunin yan. At saka ganito lang naman kami at gawa ng kakilala namin yung may-ari ng mga palaisdaan dito. Tapos may nakita nga ako ditong katang na nahibasan at atestingan ko nga kung ako'y marunong pamanghuli ng katang. Nga pala linawin ko lang po, ito hindi ko inilagay dito ha. Kasi po nasa loob ako ng palaisdaan, abay normal na magkaroon ng katang dyan. Tapos may nababasa rin ako na, ay bakit wala sa tubig, nasa kati, halatang inilagay mo laang. Ay ano talaga kayo, ay hindi naman kasi isda yaan, nabubuhay sila kahit walang tubig. At saka may mga paayaan, ay gagapang at gagapang yan kung saan. Nga pala kapag hinaharvest nga pala ang mga katang ay normal lang na sila ay manghina dahil po yan sa init, lalo na nga sa mga katang na nagpakatilaang dito ay nabibilad sa initan at kahit nga yung mga nasa tubig ay maiinitan din kasi mababaw lang. Nga pala ako hindi po galit ha, biro lang po yun. Pero totoo po yun. Ano daw ang gulo?
Hindi totoo po yung sinasabi ko na ganyan po ang nangyayari sa katang kapag hina-harvest. Pero yung iba ay talagang agresibo at talagang masisipit ka, huwag mong basta-bastahin adamputin. O tulad na nga lang nitong bangus, o di ba nangihina at namamatay pa nga yung iba kahit hindi napakalman. Kasi dahil po yan sa init at saka bukod doon, kapag kasi nalabo na yung palaisdaan ay talagang nangihina sila dahil din yun sa putik. Kung mapapansin nyo nga yung ibang mga nag-harvest ng palaisdaan ay nilalabo talaga nila yung tubig para umangat nga yung mga bangus, hipon, sugpo o kahit ano pa yung laman ng palaisdaan. So para po doon sa mga nagko-comment, kung hindi po kayo pamilyar sa mga bagay-bagay, sana po itanong niyo po muna. Or pwede namang tawanan niyo na laang, sabihin scripted, okay lang yun. Kaso yung iba po ay nagamura, ha, ay napapaano kaya yun? Marami na nga pala silang mga nakuhang bangus at marami pa nga rin pala dito sa palaisdaan. At yan nga po pala mga natitira na yan na hindi na daw nila kukunin. Para daw sa susunod ay meron pa nga harvestin. At yung mga patay na nga lang ang kinukuha nila. At yung mga buhay nga pala dyan ay hindi na yan mamamatay kasi nga tumataib na. Binigyan na nga pala kami ng pangulam kaya kahit hindi na kami lumusok ay may ulam na kami. At bibigyan din naman kami ng bangus kasi nga si Papa ay tumulong sa pag-harvest. Pero dahil nga swapang ako ay kahit nabigyan na kami ng pangulam ay lulusok pa rin ako para makakuha pa rin ng pangulam. Bakit ba? Eh wala naman nagabawal ay lumusok ka hanggat gusto mo. Napansin ko kasi na marami palang isda na manabon dito at mga patay na nga sila ay sayang naman kung hindi akunin. At gawa ng mabubulok laang yan dyan, hindi na nila apansinin yan. Eh kapag nga wala nagpapakati ng ganito ay tinatyaga namin yan, pumupunta pa kami sa tabing ilog, nagpapakainit kami para mamiwas niyan. Ay ito pa kayang adamputin mo na laang. Kumbaga'y grasya na nga yung nalapit sa iyo tapos sa isnabin mo pa, aba ay wag gayon. Nakakita nga na naman pala ako ng katang dito at dinutdot ko nga, abay matapang at nakasa. Mukhang nasa kondisyon pa siya at hindi siya nanghihina. Huwag na natin pakialaman, baka ako'y masipit pa. Hindi nga lang pala mga manabon na nakikita ko dito at meron nga din pala mga kitang. May nakita nga rin pala akong hipon dito. Kukunti nga lang pala yung mga hipon. Pero okay na rin naman yan at pamain lang naman yan sa pangahapin. Mas gusto namin niyang ipain sa pangahapin kaysa nga iulam. Pero kapag malalaki naman ay talagang inuulam namin. Yung mga katamtaman lang ang laki ang pinapain namin. Masibad kasi kapag ganyan ang pain. Abay, ikaw ba naman ang painan ng mamahalin ay hindi ka pa masibad? Pero din nga sa amin ay hindi naman namin iniisip yun kasi nga hinihingi lang naman namin yan. Basta kami ay nag-e-enjoy sa pangahapin kasi nga marami din naman sumisibad na mamahaling isda na pwede naming ibenta tulad ng nga lang ng lapo. Pero kung bibilhin pa nga namin yan para lang ipain, naku po, wag na laang. Lahukan nga pala yung mga nakukuha ko at meron nga din pala dito mga bugaong. Wag nyo na po isipin kung kakain pa siya ng dumi o marumi yan kasi nasa loob ng palaisdaan yan. Wala namang CR dini ay. At saka may nakukuha nga rin pala akong samaral. Maliliit nga lang pala pero kinukuha ko na at gawa ng sayang at patay na. At ang mas marami nga nakukuha ko dito ay manabon. Ang mga manabon nga pala ay malambot lang ang laman niyan. Masarap yan tuyuin. O di kaya ay ginanga. Lalo na kapag mataba. Masarap din yan sa prito pero kahit anong ang luto dyan ay masarap yan at gawa ng libre. Bali may nakita nga pala akong butas dito ng katang din sa gilid ng pilapil. Wala lang, share ko lang. At habang abala nga ako sa pangunguha ng aking aulamin, ito naman mga batang ito ay abala sa pangunguha ng bangus. Hinahanay pa talaga nila at abidyo ko daw. Naku, eh baka matukso laang ako at makapaglagay pa ako sa bulsa. At gawa ng yan ang sarap niyan inihaw. Yung alagyan baga na rekado ang loob. Pero tama na nga tayo din sa samaral. At walang magagalit kahit ilan pa ang kunin mo.
Nakakatuwa nga talagang pumunta sa mga ganito nagpapakati. Bukod nga sa makakahingi ka ng pang-ulam ay nakakaaliw din panoorin yung mga isda habang hinuhuli nila. At sila Johan nga aliw na aliw ay oh, sinabi na nga wag mo nang kunin yung mga buhay pa ay tuloy pa rin. Tapos may nakuha nga pala si Janelle na malaking bidbid at binigay nga sa akin at sa akin na lang daw. Abay pala desisyon at marunong pa doon sa may-ari. Yung iba nga pala ay abala pa sa pangunguha ng katang. Gusto ko nga sana lumusok at i-video sila habang nangunguha kaso'y wag na at baka ako'y makaapak pa ng katang. Buti sana kung maapakan mo lang ay kumasipit ka pa. At saka hindi rin kasi ako nakikialam sa pagdampot ng katang at baka maputulan pa ng sipit o di kaya naman ay galamay. Ang presyo kasi niya nakadepende doon. Kapag putol ang sipit, eh di mura na lang ang mabibili yun. Kaya naman nung nagdampot nga ako kanina ng katang ay ingat na ingat talaga ako <laughs> baka maputulan. So yun na nga at umahon na nga rin pala ako at marami na rin naman yung nakuha ko. Tapos na nga rin pala sila at ito yung nakakatuwa dito kasi namimigay sila ng pangulam. Binibigyan din nila yung mga tumutulong sa pag-harvest ng bangus bukod sa pera na ibinabayad nila. Tapos ayan nga at kanya-kanya na sila sa pagkuha ng kanilang pangulam. Bukod pa nga yan sa binigay sa kanilang bangus. Pwede pa silang kumuha dyan kung gusto nila. Tapos yung anak nga na may-ari ay tuwan-tuwa lang sa kanila habang sila napanood sa pagpili ng isda. At ako nga'y tahimik lang dito sa may gilid at hindi na nga ako nakikiagaw. Aba, ako'y nakapanguha na ng aking pang-ulam. So bali ito na nga pala yung mga nakuha kong pang-ulam. Oy, hindi ko hinupot yung katang ha, binigay yan sa akin ng may-ari. Salamat po Lolo Rene Baltasar sa katang. Tapos binigyan nga rin pala ako ng pinsan ko ng hipon. Salamat pinsan Ben sa hipon. Tapos ito naman yung mga napulot kong isda at lulutuin ko ngayon. Igaganga ko na nga lang pala. Medyo marami nga rin pala yung nakuha ko. At konti nga lang pala yung lulutuin ko at yung iba nga pala ibibigay ko kay mama at tutuyuin nga daw niya. Bukod pa nga pala dito yung mga isda na nabahagi nila papa. Tapos humingi na nga rin pala ako ng isang bangus kay mama at iihawin ko. Lalagyan ko nga pala ng rekado sa loob kaso wala kaming kamatis at luya kaya naman ito na nga lang tanglad at saka sibuyas. Yung mga namatay nga palang hipon ay isinama ko na dito tapos yung isang sipit na nakuha ko. Masarap nga pala sa mga ganitong klase ng isda ay ginanga bukod sa prito. Bago nga pala tayo magpatuloy ay gusto ko muna i-shoutout itong mga to. Nunez family ng North Employee, Mark Salen, Reg Alicor, Amiga Jen, Sonia Salvador, Jenny Pontinilla, Family Tusan, Axel Reyes de Torres, Aurad Lemi Lopa, Picardal Risa, Tamay Dion Lai, Javiera Arevalo, Adonis Bacarak, Leia, Eduardo Corpus, Illumi Santos, Ruben Villanueva, Jepoy Mehenio, Didoro Family at Abio Family, at sa mga nakatrabaho ko sa Iris na ngayon ay nasa Japan. So yun na nga at umulan pa, napakalakas nga pala ng ampias din sa aking kubo. Sinadya ko kasi talaga na hindi lagyan ng harang din sa aking pinaglulutuan para maliwanag kapag ako'y nagluluto. Matapos ko nga pala magganga ay inihaw ko na nga aring bangus. At yun na nga luto ng ating pang-ulam. Kain po tayo mga katabudi. Nga pala sa paulit-ulit na nagtatanong kung ano daw bang ibig sabihin ng tabudi. Yun po ay hindi salitang Quezon, yun po ay salitang cartoons. Sa cartoons ko lang po nakuha yun. Pero para sa akin nga ang meaning nun ay makulit, maligalig, parang ganon. At yun po kasi ang tawag sa akin ng dati kong mga katrabaho, tabudi. Nabanggit ko na nga rin po pala yan sa mga nakaraan ko pang vlog. Nga pala yung mga katang na ibinigay sa akin na hindi ko muna iniluto. Tapos yung mga hipon nga ay binuhay ko at gawa ng apain namin yun sa pangahapin. Tapos namumula nga na naman pala yung labi ko dyan at ako'y naka-lipstick. Para naman magmukha tayong fresh kahit papaano.